Good morning po at ah, kami po ay pansamantala muna ang pupunta doon sa kabilang bahay dahil uh, namimiss na raw po nila yung kab- kabilang bahay. Ano ba gagawin
Lalaba
Yung mga
niyo doon?
po kami.
service namin.
Doon po kami maglalaba.
Mm, maglalaba. Doon daw sila maglalaba.
Maglalaba daw sila doon sa kabila.
Marami naiwan doong ano, labahin.
Ayan. Mm, Kasi ilang araw pa lang naman kami dito.
Ako maano kulimlim, may tambayan. Uuwi sila doon at maglalaba. Uy, Maylin, parang ayaw na ni Maylin umalis din kasi.
Oo nga.
Alis po ako.
Ba't nakahiga ka pa? O, huwag na kayong babalik dito.
Charot.
Doon na lang ulit kayo.
Ang yan. Doon na daw kay Ninita.
Doon na kayo. Wala kasing tao doon sa kabila.
Oo.
Ah, oo.
Doon na kayo doon?
Si Ninita na lang doon kasi wala- walang kasama si Kutse.
Oo.
Kutsi na ah. Sweetie pala.
Oo, hala. Maglalaba daw.
Doon ka na muna, Ninita.
Susunod na lang ako doon. Magliligpit pa ako kasi nga ang dami namin bisita po kahapon.
Hmm, ayan. Hmm.
Ah, medyo maano, mag, magliligpit.
Pilipit ka sa kabila po, hindi pa kami...
Oo, ayan, liligpit. Doon din hindi pa tapos na ligpitin. Ang tama, walang pasok.
Oo.
At ah, sa isang araw po pupunta na kami ng Batangas. Doon kami magpapasko.
Dalhin ko pala yung, lagin ko pala yung ha- ano ko to.
Naiwan po muna si Ma'am dito.
Magliligpit. Si tatay magwa-washing-washing sila. Si Nea. O si Nea din maraming liligpitin doon eh. Marami pa kaming tiklupin.
Hmm. O yan po si Ninita.
Di! Di!
Pwede naman kayo doon magsaing.
Hindi mo ba, hindi mo ba dadalhin yung ano mo bagong yung binili?
Hoy!
Doon tayo kakain.
Kumain ng tanghali. Gagawin, magliligpit.
Maraming gagawin yun si nanay dito, kaya...
Wala nanay.
Oo.
Buo doon na ulit kayo. Babalik ka na.
Kasi kayo, kayong tatlo, doon na kayo titira ulit. Okay lang ba?
Oo, si Nea doon sa isang bahay. Oh.
Apo!
O, ayan, at uh, alis po muna kami. At ito yung sasamahan ko itong Tres Marias.
Pupunta na kami doon sa kabilang bayan.
Mm. Ayan po, at ah, pupunta kami sa kabila po muna dahil ah, medyo busy pa nga ho rin kami dito. Katatapos lang po ng blessing. At may marami pa kaming naiwan doon mga gamit at sila po ay... Ano gagawin nyo doon?
Lalaba po.
Ayan, maglalaba daw yung ah, Tres Marias doon kasi marami pa silang ah, naiwan din mga gamit doon. Yan, para may mga dala kayong ano, baka gusto na dyan ulit matulog. Ha?
Regalo yan.
Ha?
Regalo.
Ah, may regalo sa inyo?
Yung mga regalo po kahapon.
Wow. Ayos pala.
Laban namin.
Lalaban ninyo. Hmm. Dami pala na, dami nga kahapon tao, di ba? Hmm, ano ba yun, na ilang ba kayo kahapon sa dami ng tao? O yan, medyo nailang po sila dahil uh, siyempre
Tapos lang nag-usap din na.
minsan lang kasi silang makakita at ah, do- pumunta yung mga bisa namin, mga kababayan na gusto rin makita itong ah, tinitirhan namin kaya ayun.
Pinag nagbigay sa amin kahapon.
Ay.
Hi, magandang Umaga po. Mamasyal po kami.
Mm. Ayan, nakakuha ng solar. Tama-tama.
Hello po. Daddy, pabigay nga ng ano.
Si Miley na yan, oh. Ah.
Ng...
Ay, si Boss Alan.
Hello po, Sir Paul. Good morning.
Ay, good morning po.
Hindi kami ng solar.
Ano po pangalan niyo, ma'am?
Ah, sa Josh Chip and Joseph po kami, Ilonggos Lechon.
Ah, okay po. Mm.
Jenny po, sir.
Yan po, at ah, may kinakakilala po kina Mylene, yung pong kukuha po ng solar. Ayun, nakita ba ninyo? sa- Si Ma'am, Ma'am Jenny daw yun. Shout out ninyo.
Shout out po, Ma'am Jen.
Dalawa, naglalaba po sila. Kamusta, May?
Ay lang po.
Hmm. May mga natira pa kasi silang damit dito, kaya dito na nilalabhan. Ano, May?
Opo.
Yan, magandang umaga po. At tayo, narito kami sa kabila pasamantala dahil nga po nag-ayos kami ng mga gamit. Ngayon po may nakita po si na Maylin dito na, ano yung nakita niyo, May?
Oh, sila. Bukag.
Anong bukag? Ano ba yan?
Bebenta ng mga ano.
Bibinta ng?
Mga ano ba yun?
Anong tawag dyan sa inyo?
Basket.
Mga basket, oh, ayun. Nakita ni na Maylin, yan. At ah, lapitan nga natin. Tara. Puntahan natin. Ayan, oh.
Pan. Aray.
O, dali, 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 puti. Punta kayo doon.
Sa
Ayan. Hi, magandang umaga po.
Magandang umaga rin po, sir.
Oh, ito si tatay, oh. Ano mga paninda nito, tay? Kumpleto, may mga walis.
Oo, galing galing Pangasinan po yan, sir.
Ah, ayun po. Galing pa kayong Pangasinan?
Oo, may mga amo rin kami po dyan na nagbabagsak sa Biñan po, sir.
Ah, ganun ba?
Opo, sir.
O yan, ano ba ang kusunada niyo bilhin dito, May?
Bumili na kayo diyan, ma'am. Makarami para...
Mala hindi malayo pa ho nilalakad nyo.
Oo, minsan nakakarating ako sa Calamba, sa Nuvali.
Lakad lang.
Opo, minsan dito na ako natutulog sa loob ng kariton ko, sir.
Ah, ganun.
Kaya ako natutulog para, ano,
Ayan. Eh, ano ba yung ginagawa ng dalawa?
hindi nanonood, tumitingin, tumitingin lang sila.
Ah, nagsusuot ng sombrero. Kusunada ba yung sombrero? Yan.
Ano po yan?
Kasi, yan, sanay po sila sa mga ganyang ano eh.
Oo, bihira lang
Hindi ko sila
Ha?
silang nakakikita ng mga ganyan, eh, na
nakita na. Nice.
Mm, alin-alin nga.
nag, mga native.
Mm. Bali, dito na kayo natutulog pagka saan abutin kayo, ganon?
Oo, dito. O, opo, sir.
Hindi.
Ah, ano.
Oh, may duyan na lang kayo.
Oh, ito, sinasabit ko dito, sir, dito sa loob ng kariton.
Oh, yan oh. Tignan mo, May.
Oo.
Yan oh.
Mm.
Mm. Sa loob nila, dyan saan tutulog.
Oo.
Pero taga saan po talaga kayo?
Laba. Pangasinan po talaga, oh.
Pangasinan? Saan sa Pangasinan?
San Carlos City po.
San Carlos pa. Ano ano pong pangalan niyo?
Pangalatot. Romeo de Guzman po.
Ah, oh, kita mo may layo pa ng pinanggalingan sa Pangasinan pa. Alam mo Pangasinan sa Norte.
Hindi ko po alam yan.
Oh, hindi nga alam kasi doon sila sa parting Davao.
Oo. Ay. Ay, malayo pala rin kayo po.
Mm. Mainit.
Oh, anong may kusunada ka bang bilhin dyan? Ha? Kayo?
Ayun, lagayan ng maruming damit. Baka yun, oh, sa itaas.
Ah, saan?
Yan. Yan ang quality sa loob ng kwarto mo.
Yan tatay.
Ha?
Pagay
Magkano po naman yung ganyan?
Ibigay ko na lang ng ano, yung ano bang gusto nila dyan, sir?
Oh, malaki.
Yung maliit o malaki.
Mali maliit lang dapat.
Oo, may, may yun to po, maliit po yan, oh.
Ah.
Ito po, sir. Yan, maganda yan sa kwarto.
Magkano po yung ganyan?
Kahit 550 na lang po, sir, kasi yan to talaga yan.
Hmm.
Mm.
Buti mura lang.
Hindi ko ano.
Patingin nga po, pwede matingnan tayo.
Ay, di, di, di okay lang po.
Ano?
Para maabot ko.
Dito, dito, dito.
Duyan oh.
Hmm, ayan.
Ito po, sir, yung maliit po.
Ayan, oo.
Ah, may ano.
Oo.
Oo.
Yan po. Maganda yan. Pag ano, gusto niyong barnisan, yung natural po, yung makintab kasi kulang sa
Hmm, ayan.
Oo.
barnis po eh.
Konsunado mo yan, May? Kayo?
Ano?
Oo, yan. Oh, may nakita, may nakita po sila si na Mylene.
Oo, kahit, kahit. Oo, sige, okay lang po.
Ayan.
Para na mabawasan naman yung dala.
Ang liit.
Hmm, Magkano po, re?
Gusto, 550 lang po. U- Unang presyong
Hmm. Ikaw, tawaran mo. Tawaran mo, sabihin mo, pwede ng dalawang daan na lang. <laughs> Biro lang tayo.
Hindi, hindi talaga. Okay lang po yan, sir.
Biro lang po.
Walang walang problema yun, sir.
Ah. Ah.
Siyempre, hindi naman masamang tumawad, sir. Eh.
Mm, hindi, naano ko kasi kasi napakalayo ng ano.
Oo. Oo.
Saan na po kayo ngayon nakarating?
Hindi.
Ngayon ay alas ah, 11 na ata.
Kanina diyan, sir, nag-ikot ako doon, matumal.
Oo.
Tapos dito puma- pumunta ako dito, dito, buti nakabinta ko ng dalawang pang-agiw.
Hmm, magkano may pang-agiw?
Yung ganun po, sir. Bininta ko lang ng 120 po.
Hmm.
Kasi wala pang binta eh.
Hmm. Ito, magagamit talaga nila ere.
Oo.
Kaya tulong na rin natin to kay tatay na mabilhan si ano.
Mm. Oo.
Ano net?
Mm.
Nag nagagawa ka ba ng ganito si nanay mo? Hindi. Baka makakatukod.
Hindi, okay, okay lang po yan medyo.
Hmm.
Kasi pag ano yan, hindi ko maabot yung paninda ko, sir. Binababa ko po, sir.
Ayan po at ah, tatay, tatay ano po ulit?
Ang Romeo de Guzman po.
Pangalan niyo? Hmm, may mga anak po kayo? Asawa?
Tatlo na po, pero may mga asawa na po yung dalawa. Yung isa lang po yung nagbabantay yung asawa ko.
Hmm. Mm.
Siya lang ang dalawa sa probinsya, sa, sa Pangasinan po, sir.
Ay ngayon nung pong ano kasi may walis kami. May walis na po kasi kami dito eh.
Mm. Oo.
So ito na po, yan na lang po yung ito na lang yung nakasundan nila.
Oo, kayo, oo, okay lang po, sir. At least, ano, naka, nakabinta naman.
Oo. At least po may na ano kayo.
Oo.
Kami kusunada kayo dyan. Oo, oh, ito Ninita, lagay mo ng kwarta pagka mamamalengke ka. Ha?
Hindi, lagayan ng manicure yan.
Ah, lagayan pala ng manicure.
Manicure set.
Mm.
Mga, ano, oo.
Ano yon lagayan ng ulam. Oo, oh, alin ang sayo. Kita si tatay.
Sama ka na lang nit.
Oo.
Kayo kaya magtinda?
Yan, mga upuan. Baka gusto niyong upuan. Ito, oh.
Ano yung upuan mamaya, May?
Oo, oo, maupo kayo. Oh.
Ah, Sa upuan.
Pag naglalaba kayo.
Upo ka nga dyan.
Oh, maganda nga yan dyan. Ito, oh.
Magandang upuan yan.
ano, May? Tingnan mo nga, May. Tingnan mo nga yung upo ka dyan.
Hindi, hindi maganda.
Nabasa ako.
Hindi, okay lang.
Hindi okay lang yan. Pag ano, pag naglalaba ka.
Oh, sige nga, kung...
Oo, oh, di ba?
Wow.
Basa na ako.
Sige.
Ano pa ba yung iba dyan? Wala kasi si miss ko na dito kasi si ma'am.
Ano to?
Makakaano siya. Ayan, naglalako si...
Tako. Tatay, oh. Ito pala tatay, oh. Lagyan ng ilaw.
Mm, Si Mylene, oh. Nagtitinda. Ano ba yung tinda mo, May? Ha?
Hindi ko po alam tawag niya. Ano pala?
Ano laman yan?
Ano yan?
<laughs> Baliktad kasi.
Tatay pala to.
Baliktad din mo. Oh, ayan. Oh, ayan. Ano tinda ninyo? Ha?
Kamatis.
Kamatis. Magkano naman kilo ng kamatis? Sa ininita, ano tinda mo?
150. Suman.
Suman? Wow.
Suman. Suman talaga eh.
Ang laki naman ang lalagyan ng suman. <laughs> Ah, ah.
Pag ganito, hindi ko na to, ano,
Kamatis at saka ano pa yan laman yan?
avocado.
Avocado? May avocado ay puno ng avocado na. <laughs> ah, ayan. Ah, bibigyan natin si, na, si tatay na ano, at least nabilan natin. Oo. O, yan na lang po yung kukuhanin namin, tay. Yun na lang dala po ni Mylene.
Oo, po sige sir. Oh.
O, ito po yung bayad, oh. Hmm. Tay, okay na po. Huwag na ninyo kami, huwag na ninyo suklian. Dap, eh, pang,
Sige, maraming maraming salamat po sir. ah. God bless you po, sir.
oo, pangkain na lang po ninyo yung, ah, mm
Thank you. Oo, sige sir. Salamat dito ha, sa dagdag mo. Maraming malaking tulong na ito sir.
Pangkain po ninyo. Ay, malayo pa kayo.
Oo, tala, thank you po sir ha.
Oo.
Salamat po sa inyo din. Mm, sige.
Oo, ayan. Di ba? Sige.
Salamat ha, sa tulong sa bigyan yung ano, sana pag pag, pag, pag patnubayan kayo ng Panginoon po sir.
Oo.
Sige sir.
Sige po tay, ah, ingat kayo sa paglalakad ninyo pag ah, tutulak ng ano ha.
Oo, sige. Oo, sige. Opo. Salamat sir dito ulit ha.
Oo, pangkain po ninyo, at least po tanghali na rin po.
Sa ano, oo, sige. Malaking tulong na sa pamilya, pamilya na ito sir.
Sige po, ingat po kayo ha.
Po, sige po.
Oo.
Oh, thank you.
Sige, bye-bye.
Oh, bye-bye.
Oo. Merry Christmas po.
Malaking tulong na ito sir.
Mm.
Ano, sa ulit natin pagkikita sir.
Oh, sige, ingat po kayo.
Sige mama. Thank you sir.
Oo. Yan oh, napakahirap ng trabaho ni tatay. Oh, kita mo, oh, nagtutulak. Ito nga magtulak.
Hindi ko yan kaya, baka
Hmm?
Alita mo duyan.
Hmm. Ayan, nakabili po kami ng ah, ano tawag dyan? Hmm.
Bukag.
Bukag daw, bukag. Lagayan nyo ng damit doon sa kabila. Maganda yan. Hmm. Ayan po at ah, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aming YouTube channel. Ayan po si Maylin, Nita. Ano masasabi mo? Hmm?
Salamat.
Ano tinda mo?
Ay, ano po?
Kamatis.
Come on. Mm, yan, Ninita. Lagay mo doon. Ayan, at, ah, nagliligpit nga po kami dito. Sige, baba. Ayan, baba mo na lang muna dyan. Nagliligpit nga po kami dito dahil ah, marami pa po kasi kaming naiwang mga gamit dito.
Tatay, laban na kami.
Hmm, marami pa kaming naiwang gamit po dito kaya pagpapatuloy po namin pagdadala pa doon sa kabila. Ayan, at ah, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pag-subaybay sa aming channel. At ah, ingat po lagi tayo sa man po tayo naroon. Merry Christmas po ulit and Happy New Year sa inyo lahat.